Sana nabigyan siya ng pagkakataon. Halos kung titignan mo yung 10 games, siguro isang round yon sa isang tournament, kung anong liga yon.
Mm.
Ang sa akin, pare, sana nabigyan ng pagkakataon kasi pwede ka naman ma-develop eh.
Yes.
As courtside reporter. At saka kung titignan mo si Ira, kung substance lang ang pag-uusapan, she can be guided by the father. Kasi may in-depth analysis yung tatay niya.
Oo, oo.
Ang tagal naglaro yung tatay niya.
Oo, oo.
More than, nakakampi ko pa si pareng Vic eh.
Si Vic Samobe, no?
Oo. Bibigay siya, magaguide siya, dad. And ano karon, safe karon, marami mabibigay na inputs and all. Ngayon, ito naman kay Ira. Wala naman, lahat naman, kahit sinong ipasok mo dyan, magkakaroon ng adjustment. Hindi biro, sumalang ka sa harap ng camera, lahat pa, pati yung pagsalita mo, talagang titignan nila yan. Eh, yun ang sayang ang naging ano, hindi siya na harness, hindi siya na ano, nasalang ng talagang matinding matindi. Pero ako, kung ito si Ira, sana I hope nakikinig siya. Huwag siya magki-quit. Huwag siya magki-quit.
Oo, oo naman.
Don't take it this as a setback. Marami pa naman yan. Ang dami naman pwedeng pasukan niya as sports analyst. At saka ang natutuwa ko dito, sabi niya, ang tagal kong inantay ito. Because my father, lumaki ako sa gym, sa halos pinanunod niya, day in, day out, ang father, sa practice, nakikita ko yan eh. Practice, sa game, that's why pinaghandaan ko tong courtside reporter and I hope someday maka-PBA siya as courtside reporter. Ang talagang pangarap niya. Sayang lang, medyo naudlot. Pero sana, Ira, tuloy mo lang, huwag kang magki-quit kasi you belong dito sa ano eh, sa sports as sports analyst, as dito sa mundo ng sports. Tuloy niya lang, huwag siya mag-ano.